So hi guys, ngayon welcome sa panibago nating video sa Chrisjohn Garden. <laughs> Ayaw pakita ni Mama. So ngayon guys, hindi ko na napakita sa inyo yung video na ginawa namin pala. Kasi kami, nagtanim. Papakita ko na yung tinanim namin sa inyo. Sobrang busy kasi kanina, kaya hindi ko na siya na-videohan kung paano. Pero madaling tanim lang naman to. Papakita ko sa inyo.
May bagong rootstock.
Ayan guys, oh. May mga bago kaming rootstock dito. Wait lang, walang daanan.
Meron pala ako dito?
Oo, may mic ka sarili. Eh, dapat lang na may mic ka para ano.
No, hindi kumakain ako ng ano. Kumakain ako ng kamatsili. Di naririnig yan.
Oo, okay lang yan. Ano ka ba? Para ano. Ayan guys, oh. Bago na namin to ngayon. Ayan, oh.
Nagdidilig ako.
Mga rootstock guys, mga bago ito.
Ano kang ingay ni Berna?
Ito guys, dapat kanina bibidyohan ko to. Ito pagkatanim namin.
Kaya lang sobrang init.
Kaso nga lang, sobrang init. Eh, pagka naarawan naman tong iPhone, nag-overheat. Nag-ano siya, nag-warning.
At saka nagmamadali tayo, be, kasi ang init nga eh.
Oh, at saka mabilisan kasi to guys. Itong tanim namin na to kasi mapapansin nyo, ang dami niya, no. Eh, kung magbibideo pa ako, aabutin ng siyam-siyam. Halos wala akong magagawa, sila lang ang mga kaano. Eh, hindi pwede kasi nga naka-tricycle. Kaya tricycle kasi namin itong lupa guys, nakasako-sako, tapos sinasampa sa kulong-kulong para mas mabilis. Kasi malayo pa yung kuha na namin ng lupa, nandoon pa sa dulo. Doon sa may mga kawayan, sa dulo, yung may bahay na yun guys, doon banda. Kaya malayo. Nilalagay namin sa sako, tapos sinasakay namin sa tricycle para madala dito. Ayan o. Isa-isa natin to guys para ano.
Tricycle o kulong-kulong?
Tricycle, kulong-kulong, isa lang yun. Ayan o, isa-isa natin sila. Ayan o. So parang ano pala to?
Sarap ng kamatsili, be.
Masabi ka matchili?
Oo, tamis.
Matamis. So parang itong video pala to guys, parang continuation siya nung vlog nung nakaraan kasi mga rootstock din to. Ayan.
Marami silang aabangan pa na gano'n na.
O, rinig nyo yun guys, marami tayong abangan pagka na paano na namin to, pag nag-graft na namin.
Yung pinakita mo na una, be, gapan ko na yun, be.
Oo. Yung mga una daw pala guys na na-vlog natin nakaraan is gagraft na ni mama.
Yung mga buhay na doon.
So ito, pagka tumubo na to, saka lang to ulit pwede i-graft. Ayan o.
Hindi naman lahat guys is malalaki. Ayan. Meron din mga payat. Ayan, pero meron malalaki talaga. Ito, tulad nito. Kaso ito guys, so mapapansin nyo. Ito oh, kailangan tanggalin to. Kasi patay to guys yo. Ayan oh. Kailangan tanggalin to. Ayan. Huwag nyong papabayaan na may ganito. Pagka may time kami guys, kailangan namin to kutkutin na yun, oh. Natatanggal siya. Kasi baka binahayan na to ng anay. Kasi pag hindi nyo ito tinanggal guys, sisirain nyo yung puno. Dapat kutkutin yan. Ayan. Pero yung iba guys, wala naman. Ayan, oh. Matangkad na to guys. Hanggang baba ko to. Siguro mga nasa ano na to. Magpa 5 feet. Ayan pa. Ayan. Ito talaga yung mga gusto ko guys. Ito mga nakakawa na to na ganyan, no. Labas yung ugat. Maganda niya. At ito pa oh. Ngayon kamo guys, parang hindi ko na nagugustuhan yung ano. Hindi ko na gaanong gusto yung iba-ibang kulay. Parang mas gusto ko yung single lang sa isang ganito. No ma, parang mas maganda yung single lang no. Sa mga ganito.
Hindi. Mayroong variety ng bougainvillea na maganda sa tingnan na
Single lang.
isang rootstock, isang variety lang. Mayroong variety naman ng bougainvillea na maganda sa tingnan na halo-halo sila.
Ayun si mama guys oh. Oo.
Naku, sa akin na naman nakatutok ang camera.
<laughs>
Hindi ba, lang ako dyan.
Naririnig ka naman nila kasi may sarili kang mic dyan. Ayos lang yan. Ito pa oh. Hindi habang iniikot ko dito, nagsasalita ka, di ba? Oh.
Ha?
Ito yung mga maliliit guys, mga 3 feet. Ayan. Ito yung mga 3 feet natin. Yung mga nag-aabang ng 3 feet dyan, 2 feet, yan, 4 feet. Ayan.
Hindi maganda yung pag-alagay nito ah.
Tapos kung mapapansin nyo pala guys, marami itong mga pinagputulan tulad dito yung mga pinutol sa taas. Huwag niyo tatapon yun ah, yung mga pinutol na sa mga ganito. Kasi pwede nyo pa silang itanim. Ito mga ganito guys oh. Kung meron kayo, syempre kung meron kayong lupa, meron kayong bakod, bakuran tuloy. Kung meron kayong lupa, maluwang na lupa, ito maganda gawing pambakod. Ito mga ganito, mga cuttings na ganyan. Huwag niyo tatapon yan. Yung mga ganyan guys, kahit maliliit, pwede yan. Pero kung mas maganda kung meron kayong mga malalaki tulad nito. Kasi ito guys, hinahati-hati ko pa to para itusok. Ayan oh. May mga malalaki dyan. Ayan, tulad nito. Ayan oh. Habang nagtatanim kasi kami, naalala ko kasi na maganda to itanim. Tapos ipakita ko sa inyo. Ayan. Para ganito rin yung gawin nyo kung sakaling, kunwari meron dyan sa kapitbahay nyo na nagpuputol, di ba? Kunin nyo na, tapos itanim nyo na dito. Ayan oh, itusok-tusok nyo na sa lupa. Ayan oh. Ang problema na dito guys, kailangan alam nyo kung saan yung taas sa baba. Huwag nyo babalik rin, baka hindi siya mabubuhay kasi pagbaliktad. Ayan oh.
Ito guys, pakalipas lang isang taon, ang dami ng mga ugat, ang lalaki na ng mga ugat ito guys. Ang ganda na silang bunutin dito. Kakapal na ng kakapal yan, gagapang yan dito sa ano, dito sa may bakod. Kaya bago yun gumapang din, kailangan mabunot natin to tapos i-transfer natin sa ano, sa mga paso. Ngayon kasi guys, ayaw namin taniman yung mga paso na bago namin dala kasi nga marami kami tatanim. So itong mga to para hindi masayang, tinanim namin sa ano, gawin namin bakod. Ayun pa, marami pa tayong tatanim dyan. Ito yung mga maliliit, oh, mga 2 feet, ayan, mga maliliit tayo. I-grab pa natin yan. Tapos dun guys, marami tayong paso dun, oh. Kaya magiging super duper busy tayo. Ayan. Tapos pati rin pala yung mga ugat guys, huwag nyo itatapon yung mga ugat. Kasi nga magandang magano doon, magandang magdugtong doon kaysa dito sa mga cuttings. Mas mabilis mabuhay pagkaugat.
May mga nakalagay na hindi maayos ang pagkalagay ni Kuya Jimmy.
Ayan, no. Dito, tagilid.
Hindi, yung ano, yung pasok, nakatagilid. Eh, siyempre, ang hirap pag nakatagilid kasi nga tubig.
Oo, yung tubo din ng dahon tagilid.
At saka hindi, yung tubig ba? Hindi, ano.
Sa mga bagong tanim ko, ayan, may mga variegated tayo dito. Pero hindi to lahat guys i-graft. Kasi katulad nito, variegated to. Ako ayoko siya i-graft. Sayang, maganda kasi ito gawing mother plant yung mga ganito. Lakas pala ng hose namin.
Malaki yung malakas ang tubig. Masarap maligo.
Mamaya nga maliligo ako eh. Ano, ganyan lang ang gawin nyo guys, oh. Kung magdidilig kayo, ganyan lang. Oh, di ba?
Kailangan mo lagyan ng ano, ng harang na lupa dyan, no, para hindi mababa.
Ay guys, yung sinasabi ni mama na harang, yung parang medyo may mataas para maipon na yung tubig sa kanila.
Wala ito ang tubig dyan sa tubig.
Oh, di ba? At saka pag dito kasi sila guys, pag tinanim nyo sila dito, hindi sila gagalaw-galaw, hindi yan o sa gilid.
Sa gilid kasi sila eh, hindi siya nadadaanan ng mga tao, aso, di ba?
Hindi siya nadadaanan ng aso o ng tao. Oo, hindi siya nadadaanan. Kaya mabilis magkaugat yan. Pag malalaki na yung ugat niya, saka natin sila kunin guys. Tapos pati yung ugat kunin natin.
Hindi naman lahat na nabubuhay, di ba?
Oo.
Meron din talaga namatay. Pero maganda yan. Lalo na pag wala kang, lalo na pag wala ka pang paso na lagayan.
Para hindi sayang. Oo.
Isang ano lang yan, mga halimbawa lang yan na ginagawa natin dito.
Kaya nga sabi ko nga eh, huwag na itatapon yung sa mga ano, yung meron silang pinagputulan ng kapitbahay.
Oo. Mm.
Hingin nila kung pwede. Sayang yun.
Mm.
Ang ganda yun, gawing ano, rootstock.
Sabagay.
Pero syempre, medyo matagal-tagal din kasi papaugatin mo pa yon, tapos ipapa-establish mo muna. Pero at least, di ba, parang investment din na ano, gaganda siya.
Pero kung may meron silang paso, di lagay lang nila sa paso.
Oo, kung may paso na kayo, mas maganda nakapaso. Sa amin guys, marami din kami paso doon sa likod, pero marami din kasi kami tatanim. So yung mga cuttings na sobra, para hindi talaga totally masayang, itanim nyo sa lupa.
Oo.
Ay, kung malawak naman yung bakuran nyo, di ba? Ang ganda pa siya pambakod. Ayun o.
Saka tingnan mo, binabasa ko rin itong mga lupa, be, kasi siyempre kung sabagay kung minsan sayang din kasi ang tubig kasi nga di ba lalo na kuryente. Pero kung ganito naman na kuwan na ano tawag dito, water pump, oo, pati dito dapat ano siya, basahin para malamig ba.
Water pump. Water pump. Di naman tayo nagkukuryente. Wala kaming kuryente dito.
Mga itong mga bagong pinapatubo.
Ayun guys, oh, marami kaming ipa dyan sa likod, nakatumbok. <laughs> Yan yung mga binubulok namin guys. Tinatambak lang namin dyan. Antayin namin yan na mabulok.
Gawin na maingay.
Hindi naman naririnig yung si Bernie dito kasi naka-mic tayo.
Tapos, ano yan? Kaya pala tahimik siya, kita ko kinakagat niya na naman yung kanyang kainan.
Ayan guys, makita nyo yun, ang ganda ng ugat puno niya. Ayan. Ito, nakikita nyo yung itim-itim na yan. Kung may time lang, maganda yung brushan lang na kahit na yung sa toothbrush, puputi yan. Maganda pag pumuti. Malinis tingnan. Ayan. Ugat-ugat niya, lumalabas.
Hindi niya talaga.
Yan.
Ang ingay-ingay ni Berna.
So yun guys, huwag niyo tatapon itong mga pinagkatingan na to, itong mga pinagputulan, huwag niyo tatapon. Kasi sayang sila. Ngayon kasi guys, pagod na ako, hindi ko na matatanim yan. Bukas na lang, bukas na umaga. Maaga-maaga.
Ililinis na ang tanim yan bukas.
Ah, si Dennis na ako. Ayan. Kasi sayang.
Trabaho ko na. Ako, hindi pa ako makapahinga. Sigurado yan, hanggang madilim pa maya, magdidilig pa ako.
Yan si mama guys, trabaho niya talaga guys, taga-dilig. Si mama ang taga-dilig kasi nakaano kasi sa dilig guys yung ano eh, pagbubulaklak ng bougainvillea. Nakadepende din sa pagdidilig.
Pag marami na kasing bulaklak, pwede ka na rin, katulad dito, sobrang init, pwede ka na rin araw-araw magdilig para tumagal ang bulaklak nila. Pero hindi tatamaan yung mga bulaklak sa puno lang.
Oo, puno lang, puno lang. Pwede namang araw-araw, basta yung klima, parehas dito sa atin na pagdating talaga guys ng alas 8 hanggang alas 4 no ma, sobrang init. Tirik na tirik.
Oo, pero huwag mo naman itutok sa akin yung kamera.
Bakit? Gustong-gusto ng mga tao mama, gustong-gusto ko na nakikita, di ba?
Ay, Diyos, be.
<laughs> <laughs> Ayaw ko, baka mabasa ako ng tubig.
<laughs> Gusto mo naman mag-ano?
<laughs>
Bakit ba kasi?
Hindi, oh, hindi ko na hinaharap sa'yo. Hinaharap ko yung sa dinidiligan mo.
Sige lang. <laughs> Sige lang.
<laughs> Hindi niya ako mabasa guys ng tubig kasi mababasa pati cellphone niya. Cellphone niya kasi yung ginagamit namin pang vlog. <laughs> Ay, nako na lang. Ayun guys, oh. Dito tayo sa likod. Sa likod kasi ito eh. Ah, hindi naman siya likod. Sa gilid. Ayan. Ang ganda ng mga ano natin. Hawaii white. Ayan. So yun guys, yun lang naman yung ano.
Pwede, baka gusto mo ipakita yung mga paso pa.
Pinakita ko na kanina.
Diyan, sa vlog mo?
Ay, sige. I-ano natin. Baka meron mga gustong bumili ng paso bago tayo matapos.
Oo, dito lang banda. Ang hirap kasi pag ano eh, mabigat.
Ah?
Pag ano, mabigat kasi.
Ah, pa magde-deliver pa tayo ng paso?
Ah, oo, sa malayo. Kung marami, siguro kung maramihan, pwede.
Oo, wag na. Ano. Oo, kung maramihan pwede. Pero yung mga ano guys, yung mga interesado sa mga paso namin. Ayan. Yung sana sa mga malalapit lang. Free delivery na guys, basta minimum, meron siyang minimum. Minimum 1K ganun siguro para hindi naman sayang yung biyahe. Ayan guys, mura lang to mga ganito, mga paso na to. Ayan guys. Oh. Ito yung sumunod na size. Ayan, marami tayong malalaki dito. Ito pa. Ah! Ay, may tao, may buyer daw guys, sorry. Ayan, pakita ko lang to sa inyo. Then, yung mga interesado mag-message kayo guys or tumawag kayo. Then, dito na tatapusin yung vlog kasi nga may buyer na. So, bye-bye. Kita-kits ulit sa susunod.
Lalagay.
So, hi guys. Ngayon, ito sila ma'am taka si sir yung sinasabi kong buyer kanina. Ayan. <laughs> Ito guys, ito yung mga napili nila na bougainvillea. Dalawa nakatimba tapos ipapatransfer nila sa paso na semento. Ayan.
Ano yan, dito lang yan sa atin. Dito lang yan sa amin, taga Kaste.
Oo, dito lang sila sir sa Nagbayan, sa San Agustin.
Pag taga rito lang may discount.
Oh, yan, narinig nyo yun ha. Mga taga San Agustin dyan, pati Nagbayan. <laughs> Yari ka man pag nilusob ko na ng ano dito.
Kahit saan po may discount.
<laughs> Sige na, sige na.
Wala akong ano.
Ipa, kuha ko.
Wala akong ipa.
Sige, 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 ako na kukuha.
Oo.
Ilagay ko lang sa timba.
Oo.
Ah, sige. Diyan ka sa gitna talaga magtatanim?
Hindi, kasi nga ano eh, ang hirap pa pupunta doon eh.
Oh, sige, sige, sige.
Ano ko lang kay Kuya Dini. Dito. Sa mga malalaking puno po na ganyan, pakita mo.
Bakit? <laughs>
Sa mga malalaking puno na ganun, sa ilalim doon, sa lahat ng mga tinaniman namin, may ganyan sa ilalim.
Yung iba kasi akala nila hindi mabubuhay ang bougainvillea na ganyan.
Oo.
Hindi, sinubukan ko na yan muna bago.
Oo.
Hindi ko nilagyan yun ng ano eh, hindi ko siya nilagyan ng buhangin, hindi ko siya nilagyan ng garden soil, puro ganyan.
Oo, puro bato, mga ganyan
Oo, na ganyan. Nabuhay din naman. Kaya,
Buhay talaga kasi kahit yung mga nagbobonsai yun ang ginagamit.
mas medyo pino lang ng konti diyan.
Oo.
Malalaki pa nga yan eh kung tutusin.
Pero maganda.
Gano'n talaga yung bonsai, tumutubo sa mga bato.
Opo.
Oo.
Ayan. Ang kapal pa oh.
Ah, konti lang pala.
Buti nga sir, suggest mo na videohan eh.
Oo.
Sakto at dadagdag ko rin kasi to dun sa may video ko, maiksi pa eh.
Oo.
<laughs>
Ito,
Oh, baka gusto mong mag-hi.
Eh?
Nag-hi na ako.
<laughs>
puro ano to eh. Puro,
Bagong dilig lang kaya basa pa.
oo.
Naku, maambon na nga.
Hindi yan tuloy.
Hindi gugulaw.
Ah.
Walang ano yan eh.
Walang...
Hangin eh.
Kala ko uulan na, sabi ko sarap ng tulog mamayang gabi. Ayun, ang ganda pag naka-plant box.
Ganda oh.
Maganda eh. Sana ganyan din yung isa. Gaganyan din na nga.
Wala eh, walang maganda eh.
Opo. <laughs>
Hindi, kaya, ano yan?
Oh, gaganda rin.
Kasi ito, ano pala siya.
Walang partner na.
Na ganyan po katangkad.
Oh.
Hindi.
Parehas po yan silang variety.
Yung bulaklak ang ano niya, ayan oh, may,
Ah, bulaklak.
<coughs> Oo.
Palabas pa lang to.
oo. Kitatapos na to.
Pero ganyan din po yan.
Opo, same po sila.
Mm.
Mas maganda pa kasi ito, ano na to siya? Papunta na to sa ano, sa matatanggal ang mga bulaklak nila.
Oh, ito kasi palabas ng bago eh.
Mas mauna yan.
Oo. Kita yan.
Hindi para pala yan pa violet. Diba, violet?
Buti na suggest mo na namang bumili ka ng ano,
Violet. Plant box.
ng paso.
Mm.
Kasi mas ano to eh, malaking bagay ang ganito.
Maganda pa yung kulay niya, no?
Mm.
Batong-bato.
<laughs>
Hindi, maganda eh.
Ayun.
Labas kanina, kung
Oh.
So, ayan guys.
paano magtanggal dito, di ba? Nakaganito kanina. Nung tinanggal natin, ubuo siya.
So, yun guys. Ang gustong sabihin ni Mama dito, dapat daw pagka nagta-transplant tayo ng mga bougainvillea at ganito, buo pa rin yung ugat niya para hindi siya malanta.
Ganito. Hawak dito eh. Ganyan.
Kasi once kasi guys na mabasag to, syempre yung ugat niya na iba may mapuputol na, lalo na yung mga maliliit. Automatic talaga na medyo mangungulubot, gano'n, malalanta.
Nalalanta, oh. Pero buhay pa rin yung
May mahuhulog, lalo na kung may bulaklak yan guys, mahuhulog talaga itong mga bulaklak niya pag nasira yung buo na yan.
Kaya pa nagta-transfer kayo, dapat ganito buo. Alam ko na, magagawa na ako ng video na ano. Turuan ko sila kung paano mag-transfer ng mga ganito. Timba pati yung mga maliliit. Ayan o. Tingnan nyo guys, buo din siya nung nilagay ni mama. Ayan o, buo din siya. Ayan.
Medyo na ano lang. Lagyan ng ano.
Nalagyan ng ipa. Ayan siya, ang ganda oh.
<laughs> Ganda siya
Maganda.
Ah, kaliwa kanan.
kasi mas dark kasi ang pagka-violet niya kasi kan
Oo. Oo.
Tsaka yung shape.
Kasi kwan na eh.
pa lang.
Bago pa eh.
Oo.
At saka yung ano, ito
Yung tindig niya, yung tayo.
Oo, maganda yung tayo niya eh.
medyo
Ah, ayan. Ito medyo pababa.
na.
Opo, pababa yung ano nito.
Ano lang to? Trim to. Oh, sa baba, triman mo.
Oo.
Pero alam mo sa totoo lang, manghinayang ka mag-trim yan kung may mga bulaklak yan.
<laughs>
Maniwala ka.
<laughs>
Kasi ano naman to, hindi mo siya dapat dinidiligan ng lagi.
Ano pong dilig niyan?
Di, kada dalawang araw.
Kada dalawang araw.
Pumunta ka doon, diligan mo.
Pag dilig ka ng dilig, mapapansin mo, ang daming dahon,
Maano po? Mabilis sumaba.
Ah, puro dahon.
malalapad, mabilis sumaba.
Opo, mabilis sumaba.
Ah.
Ibig sabihin, parang nasobra na yan sila sa tubig.
Tubig.
Ah.
Tapos mapapansin nyo po, konti ang bulaklak niya. Mas marami ang dahon.
Paano dilig ng dilig?
Opo. Pwede naman po every other day ang dilig.
Oo.
Para kasi kung minsan pagka every 2 days po kasi baka mamaya mapapansin nyo medyo nakababa na yung dahon kasi sobrang init ngayon.
Pwede.
Natakot kayo.
Huwag lang every week.
Opo. <laughs> Wala na po.
Mawawalan na ano.
Malalanta na po yan.
Ay, ganyan lang oh. Lagyan natin ng lupa para medyo tumaas.
Tumayo po siya. Opo.
Ayan oh, tumaas na siya konti.
Pero alam mo ang gagawin mo dyan, ma'am, ano eh.
Triman lang siya.
Triman mo to. Ito, oh, nagsisimula na yung mga yan.
Humahaba.
Gaganyan na rin siya.
Lalabas na yan.
Sir B.
Sa kapilya po namin yan dyan oh, sa San Agustin.
Ah.
Makikita nyo dyan mamaya naka-display doon.
Anong charge po?
Sa iglesia po.
Ah, dito.
Bisan ni Cristo.
Oo.
Wala ni Sarah.
Siya ngayon, hihingi para doon sa bahay.
Ah, sige.
Kasi wala po kami
Papalakihin ko. <laughs> Hindi, wala nang space kasi eh.
Opo. JB, malaki dapat B.
Oo. Oo.
B, malaki dapat.
Ah. Ang alin?
Ilagay mo dyan. Sa taas mo dapat ilagay yan.
Di.
Sa taas kasi ang magkabanggaan yan. Tapos idikit mo silang dalawa.
Oo.
Di. Tupiin ko to.
Sa taas, B.
ay, alam na.
Sige, hayaan mo lang umulan, huwag mo pansinin.
Hindi mababasa tayo.
<laughs>
Di bale, nakabili tayo ng bulaklak. <laughs>
Bigyan mo kaya si Sir doon sa mga maliliit, B. Kahit na ano, B.
Oo.
Iba-ibang kulay naman.
Yan. Opo. Para papalakihin ko naman.
Doon sa mga maliliit, kahit ano, apat na kulay. Apat na variety, kulay, B.
Okay, apat na kulay.
Swerte Sabagay magaling ka rin.
Sa motor parts kasi ako, may motor parts ako, baka pag sira yan.
Pag ano,
Saan banda?
Oo. Doon sa likod ng plaza, San
Saan banda, sir?
likod lang ng plaza kami.
Agustin.
Sa San Agustin.
Opo.
Mm.
Doon sa papasok konti.
Malapit sa SNA? Sa likod ng SNA.
Hindi po.
Hindi po, dito lang sa Bulaluhan, sa mga kainan dyan, sa plaza ng San Agustin.
Malayo po. 'Di ba may mga bulaluhan diyan?
Ay, diyan sa may, oo.
Oo, papasok konti.
Papasok lang po.
Ah.
Oo.
Oo, sige.
Kung halimbawa meron kayong
RGS Motorcycle Shop.
Sige, sige.
problema o ano.
Sige. Mas bagong ano naman yan eh, bagong bili niya kasi nga pumapasok sa Primso sa dito.
Opo.
Saan po siyang Primso?
Akala ko nag-stop siya.
Nag-stop siya, oo, nag-stop siya ngayon.
<laughs> Napanood ko eh.
Nung kinuha niya yan, sabi niya, "Ma, may natira kasi siyang pera sa Sun Life, 79."
Opo. Opo.
Sabi ko, "O, pera mo, bahala ka na." "Ma, pwede bang bumili ako ng ganyan?" Sabi ni dada niya, kailangan may sidecar na ganyan.
Mm.
Ayaw ni dada yan na single.
Kulong-kulong.
Kulong-kulong. Ang hirap kasi daw pumasok nung ano yun, nung December.
Mm.
Nag-enroll siya.
Mm.
Eh, wala akong kasama dito. Tapos medyo nagka-ano ako na tumaas yung SGPT ko.
Opo.
Hmm.
Tapos pasukan niya na ng, 'di ba January? Lunes, ano yon 2022. Friday, nag-iisip siya kung mag-stop siya.
Mm.
Sabi niya, "Ma, total yung pag-aaral ko, kahit sa sunod na taon makapag-aral ako.
Mm.
Eh, wala kang kasama dito. Tapos gano'n ang kalagayan ko." Wow, mabait na bata. <laughs> Ayun.
Wow, thank you.
Wow, ang ganda.
Oo, yan. Apat. Iba-ibang variety, be.
Orange, yellow, yung pink pati white.
May giveaway pa si Madam tsaka si Sir.
Mm.
<laughs> Masarap mamili dito kaya
Violet.
Oo.
bili na po kayo dito. <laughs>
<laughs> Be, may kwan ba siya, be?
Yan.
May?
Yung mga gamit mo sa motor pag ano?
Motor parts ako.
Ay, meron po kayong ano.
Oh, RGS.
Dito daw sa ano, be? Dito sa may plaza ng San Agustin.
San
Yung sa may
Sa mga kainan doon,
Agustin.
bulaluhan, yung kanto dun.
Bulaluhan.
Opo, sa may Bulaluhan.
Yung kanto dun, makikita mo naman agad yun.
Oh, yung pasok na kanto yun.
Sa tapat, papunta kay na, ano, papuntang ano, papuntang Dorime.
Panglimang, pangtatlong bahay lang. Opo, opo.
Opo. Doon.
Oo.
Para pag mayroon kang ano.
Parang nakapunta na ako dyan.
RGS Motorcycle Shop. Oh, eh, vlog ko na. <laughs>
Oo, oo, ah.
Eh, sama mo ma.
Oh, dito, dito. Oh.
Ito.
<laughs> Oh.
Oo, yan.
<laughs>
Ayan daw, yung mga mahilig sa motor dyan, oh, yung mga motor parts,
Ah.
San Agustin.
RGS. Ayun, may contact number pa pala.
Oo.
Sakto, may makokontak na sila.
<laughs>
Sir, thank you po, ah.
Thank you.
Thank you po, ma'am.
Thank you po.
Thank you po, sir.
Oo.
Oo.
Sige.
Sige po.